Mga kasimanwa, makaistorya naton makaron no, si Ma'am Edna, nanay ita tag-iya kuray karon nga sangka establishmento nga gintakawan ko ah, kahapon ita aga-aga, ma'am, no.
Oo.
Ma'am, pwede nimo, Ma'am Edma, ah, Edna, maistorya kamon kung ah, paano ninyo nasapuan aga kung alin do mga naduga ba kanya iya, ma'am.
Uh. Kahapon abi ma'am, pag abot ko iya hay una mataya ro among kaibahan nga ron.
Mm.
Hay di nga pag abot ko abi iya do akong obra abi karon, pag abot ko iya ga ginausoy ko do box nga mga sudan kwarta namon nga mga binta. Ay wa ta ay, patapos, tapos do amon nga nga kabulig man ay ma'am wa man iya mana ng bag na to nga ana abing bag nga may suod nga five hundred.
Oo.
Ay una ay mo gabaligya sa ansat.
Oo.
Kanda ano ron makara mga alas siyete ro gahalin niya hay. Ay paalin ba kon aman makon si inta ba makon do uh, sudan kwarta nga to pati ring bagay. Wa ngani mana ma'am ag pag-abot nanda kuno iya. Ay gakalit una ro mga kwan o mga envelope nga ron lam sugot manakaw nga to may mga tseke.
Ah, may mga suwod ara envelope.
Oo, may mga suod.
Oo.
Ay giuson abi namon do ano wa ta. Ay di tinawagan ko rang unga ay hamba ni Len nga ro nga among kaibahan ay. Tawagi ma'am si Ma'am Ira kasi mana kong gindana.
Mm.
Kaya man makon dahon na ipilang dagon yung kita gasobrang sang dagon niya wa man makon nagararon. Ay di tinawagan ko rang unga ay nagsabat tayo ni ma'am. Aman man ma'am, anong problema? Ano man ama? Ay ro kwarta makon iya nga sudlan do kahon makon sudlan at kwarta si En. Ag do ay Lin makon nga bagwa man iya. Ay aman mana hay wa ta wa ta mana na akong pagdagaron.
Oo.
Ay siyempre mana una ron pang sinsilyo hay gingosoy namo hay. Naton tinawagan ko ay maraton na gano. Agkalat makon iya ro mga ano do mga kuan ayam mga gamit.
Gamit, oo.
Oo, tapos eh mm, di umanon sa nato tinawagan na na dayang salon.
Oo.
Anang nga amiga man abi nga ro anda abi di gumo kami gintan-aw namon una ro salon hay trang ging kwan taros ni guba taro anang kwan kandado.
Oo.
Ay do among kwan di karon nag-agi ro tawo nga to. Di karon tungtong at bangko na sa pihak nga kwarto di kato sumaka ganon.
Mm.
Ginliso na na do yung mga ano ron.
Ah, oo, kay iping man ang abi do salon agra no kasi posible nga di karon ta imaw ah gumusot sa raya nga ra nga boundary malang man ninyo nga ra.
Oo, salon. Oo. Oo, di karon mo nagsaka ginliso na. Oo, di karon mo nagkuan ma'am. Oo. Pero siguro, pero pag temprano pa nakita namon sa C C T V, hay di karata imo nakita na naman C C T V man nga ron hay ginliso man nana.
Oo. Oo.
Ay pagkatapos di mga anangan umabot to tag-ana at salon. Tapos do amon nga rang mga ano hay no sa terabytes man ay nakawan man sanda sa kwan tak sa piso wifi man ginukad man.
Oo. Oo. So do do ginahambal nga tatlong establishment ra yung kalan-an, salon ag ka terabytes nga ra.
Mm, daya. Oo. Ah, oo, ma'am.
Bali sa terabytes ay ah, piso wifi at arong uh, habuo kanda nga nagabalor it nine hundred pesos.
Oo. Piso wifi at uh, nine hundred. Mm. Mm, nine hundred. Oo.
Ay iya ma'am sa salon pilat ang nabuo kanda.
Yung nga nga, wa man man sangkiri man lang andang nabuo kon mga sinsilyo man lang, mga papel siguro nga to, pero mga coins wa bata una mataging aywan.
Mm. Oo.
Ay iya pero pati ro amon swerte lang ani daya nga rang amon Lunes it ag, agahon ay ano Lunes it hapon gibukad namon do among piso wifi.
Oo.
Ay di nga nga pero kahapon bukad ma ako alam so nana may suod dahil anat ang gibuksan man. Ay wa may mot binuo pero binuo iya kamon mga ubos taan ma'am it Lunes nga ron gibinuo abi namon lagi maswerte mga ni binuo namon.
Oo. Wa matatsuod ro piso wifi ninyo nga to, ma'am. Ay, ah, binuo nyo mat ah, okay. Mm.
Ay ramong nabuo iya ro sa ano sa among kahanga to bali uh, four thousand five tapos do ana sang umagad ay six thousand five basta't naka ano ang ara ana basta't nakaabot at seven thousand yun seven thousand oo.
Oo. So nag-aabot it seven thousand plus gid arong uh, habuo it manakaw nga to.
Nabuo it na manakaw, oo.
Ah, nakita nyo, ma'am, kung uh, di ba may may C C T V man, nakita man sa C C T V, alin gid arong uh, pamustura ag itsura it dato nga to nga
Mm-hmm. Hindi man makita eh nakatabon eh mo it diyon naka medyo may kwan mo may sweet sweater nga mga nga nakatabon daan ang uwo tapos may face mask imaw.
hoodie. Ah, ah. Mm.
Uh, sambilog mo lang nga mata nakita na ako nga ano nga iya mo nagalingling una sa mga ano may ano ro among coins nga to nga four thousand three wa na na nabuo siya mabugat abi puro piso malang abi kabuhan basta't kwarta lat ang papel daan ang gimbuog.
Mm. Oo. Oo. Oo.
Ag sumaka pa imo ito naggani rang ako nga ron hay nakalak mat ara kwarto sumaka.
Mm. Ah, bali may nag-start ta iya, ma'am.
Oo ro akong apo imaw ro bantay imaw mo na siya abi pero ginikanto sa tatigayon.
Mm. Awat imo kapano kag may nag
Wa mo kapanon ma'am ay nagobra abi ko no imo ka project alauna tayo mo natuwog.
Oo.
Ay do yung siguro mga natabo mga alas dos, alas dos do nakasuod iro manakaw.
Mm, so mga alauna tat aga-aga galing mo nakatuwog ra imo nga nga apo nga ni wa imo kapano.
Apo, oo. Ag Oo, mayad gani ma'am doon ay wa man napanoy sang apo kung ano abi binuksan na naging tinikod kuno at manakaw to pertahan eh. Kung biksan binuksan na di na disgrasya parang apo.
Ah. Oo.
Ay wa man siyempre mga manakaw ra may dayag ang mga armas doon.
Mm.
Doon doon no. Ag pag guwa it tawo nga to, di karat mo nag-agi nangawa nga ni kami. Daya nga rahay nakatras at ito hag mo nakaagi may rollback may ano roll up mo doon mo naman.
Oo.
Iya tayo mo ginsutok nagagaat na nabatian namon sa T V ginano na ay. Wa wa man ma'am parang sa nakaano mo nakalapos kay mo.
Inbuksan gid na naraya. Ah, nakalusot ta imaw.
O ginalin ta nakalusot kay mo ta akong paalin ana pag ano nga nakalusot kay mo ron kat nakalak doon eh.
Pero pagsuod, ah, pero pag pagsuod niyo iya kato it agahon nga ron, hay buko na bukas raya.
Binuksan at namon ma'am ang dayang ray atras at ito nangawa nga ni kami makararon daan nga posisyon eh.
Ah, oo.
Eh pero pag ano nga namon bukas namon nga ron ay di karon nga ni nangawa ro amon nga ro nga uh, kuan na trabahador man nga tong laki asawa kara nga aman man ma'am nag ano ah nag uh, angat ang dayang ra ag di karat asiguro makon ay di karat man nag-agi man nakaw nga pagwa imbakas na tikod na mag-igo ima maisot man lang siguro tawo eh.
Mm. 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 Oo. Pero kung imo, ma'am, nga mantawon abi mana ro postura itry karon nga suspect, wa nimo na pamilyaran kung basi abi mana nakaagto ni iya sa inyo ra.
Di kani namon mama ano siyempre di nga tabon gid abi itsura siguro makon Basi customer at anamon doon iya.
Oo, tabon gid abi na to.
Iya kasi go gakaon gon bilang gapamatyag baga imaw kung ano paalin imaw makasuod iya.
Mm. Mm.
Ay kung mabaho nga tawo to hindi mo makaagi ri karon doon.
Oo.
Kalusot mo ano kalusot mo eh.
Mm. Kasi may isot malat aabi matuod ro.
Nagtungtong mat bangko to sa piya. Oo.
Ano nga raw eh? Nga raw, oh.
Oo, duyo man lang eh. Ay pag uh, saka na na ito, di karon mo nag kwan siguro city nagtungtong. Ay, karon yun dayon mo naglibot-libot mo iya.
Oo. O kaya siguro may mga ano pag ito may mga nagkalang ano nga mga gamit.
Oo, tapos di karon binuksan sirado daya nga rang puwerta nga galing wa nakalak ding salamin man.
Oo.
Ito din mo nakita na ro kahon nga ron nga sudlan kwarta.
Puro at agad kwarta ra nga buo, ma'am, no?
O para kwarta, oo.
Huwag gid mga ibang gamit abi mana.
Wa tay mat ibang ga. Duyon man di hay mat mga pulis ay wa ta garon ga buo galit mga mga gamit nga ano ay basi.
Mm. Oo.
Di ba makuan ay mau kung siin imaw.
Sa mismong kaha, ma'am, no? Sa mismong kaha gid na buo.
Oo, oo, dato ray nakwat, oo. Tapos tay do pag ano nga ron mga siguro mga alas otso na ano namon do kahay nakita at tirabytes ito.
Ah.
Nakita nandang ito tapos andang nga kwan do daywang kabag uh, do datong sundan it kwarta namon.
Ah, bali inyong gamit iya nga ginbuo it manakaw. Ito't ah, nga naginbutang.
Wala tag butang, oo, siguro ay ina tay mo nagpungpong ginuyap na kwarta.
Oo. Ina imo nag-ukay-ukay siguro, oo.
Pag o ginhuyap ko na nasura na nga tinakawan doon nga kwarta.
Mm. Ah, isang beses parang daya pa ah, natabo niya.
Dahil pa lang natabo man kamon.
Ah.
Dating sa gaduda kami nga dating basi customer namon doon iya.
Ah, mga customer ninyo bimana iya.
Oo, katambay lang doon iya.
Ilang years yun ninyo nakatindog iya?
Ano ra mami, ko sang dagong kami January ten kami nag-umpisa iya.
Mm, so ah, na, ah sobra one year man kamo iya, no?
Ga upa man lang kami ha. Oh, sobrang one year. Mm-hmm.
Ah, so basi ah, nay may imo nga mensahe abi mana sa mga tawo nga diyon mag ano ang baga maging aware lang sa mga tawo nga basi ba sudlon man da na parang nga mga tunya ano ka
Oo, doon nga ni ma'am do among uh, ginaano nga maging aware gid asanda mag-ano gid andang mga kwarta nga ron kung halimbawa gapangupa man lang sanda andang kwarta kung gabi ko magbuli sanda sa andang nga ano bagay ay dahon nanda hindi mag-aywan ay kung ano hindi naton maano ra anang panet mga tawo eh mga manakaw nga ron ay duyon jud andang nga kwan karon ay gapan gapamatyag doon kung ano ngani mag-ingat kita ron kung may mga kwan nga ra nga hindi magsalig ba nga abi ga ano ka ay sarado nakalak ning ano baka kasayod nga doyon gali may mga gamit man sa nga gina ano may dasa ng mga gamit siguro nga gina kwan nanda ginaguba nanda ro mga ano mga trangka nga ron.
Mm. Mm. Oo. Mm. Mm. Mm.
Di man lang do ako nga gina ano sa mga may mga
Ano lang po din, ma'am, panawagan lang ba siguro kung may mga naka-familiar sa datong tawo?
eh kung sino man ma'am doon maka ano pamilya na makilala nanda ro mga tawo nga to eh sugid lang ba nanda agod nga maanoan namon nga madakpan ba kunta lang ro tawo nga ron mabuligan nan, nanda kami.
Mabulig. Ah, mabuligan man kamo. Mm.
Ay buko man lang kami eh tatlo kami ka ano iya eh do ay mayat asanda ro iba nga pesang kiri lang ro amon ay di nga abo gid ro amon nabuo kamon.
Buhol gid ra inyo. Mm. Ah, sige. Ma'am Edna, abo gid nga salamat.
Yun.
one oh seven point seven. one oh seven point seven. Energy F M Kalibo.